Guys, punta tayo sa ano, surprise sa favorite place ng videographer ko na si Kuya Nick. Enjoy lang tayo. Konting ano lang, kalma lang, pampasaya sa mga amusement park. So, mamaya abangan niyo yan.
It drop.
Sabi ko sa'yo, parang Enchanted Kingdom lang yung ride sa Fuji Q.
Talaga ba?
Opo.
Di ba?
Puro ano lang, carousel, Ferris wheel.
Yeah.
Yung pinakamaliit na roller coaster yung parang
No, parang space shuttle lang.
Ay, doon ako, doon ako.
Doon pa lang.
Ah. Ay, parang sinungaling ka. <laughs>
Hindi sinungaling yung mga napanood natin vlog, bro.
Oo, Brad.
Life is such a fucking roller coaster, then it drop.
Hindi roller coaster naman to.
Hindi si sanay na ganyan.
Then it drop. Hopped up in my car. To the top. Roller coaster, then it drop. Hopped up in my car. Hopped up in my car.
Hayaan mo lang lumakas. Hayaan mo lang.
Roller coaster, then it drop.
Hayaan mo lang lumakas.
It drop. Then it drop.
Nakapag-enjoy, nakapag-amusement park kami kahit winter. So dun sa mga ayaw pumila, pumunta kayo ng kalamigan. Oo. Tiisin nyo na yung lamig kaysa tiisin nyo yung pila. Kaya salamat sa pagsubaybay sa aking vlog. See you guys!
To the top. Life is such a fucking roller coaster, then it drop. Hopped up in my car.
Hi guys! Punta tayo sa ano, surprise sa favorite place ng videographer ko na si Kuya Nick. Enjoy lang tayo. Konting ano lang, kalma lang, pampasaya sa mga amusement park. So, mamaya abangan nyo yan.
Favorite stop? Stop over mo na
Hey guys! So, we're here. Dito na tayo ngayon sa Shizuoka Prefecture. Mga kalaban, no?
Kape muna.
Ano muna tayo, pampagising, pampanerbyos. <laughs> Kuya. Yan ang service natin.
Yun.
Kuya, anong pangalan ng shop nila, yung rental services niya nila?
Tours by Jano.
Yun.
Yan.
Tours by Jano.
Tours by?
Tours by Jano.
Ayun, Tours by Jano. Mga kababayan natin kung gusto nyo dyan. Lalagay ko mamaya yung calling card details nila nasa akin. Para mga gusto nyo bumisita dito sa Japan.
Yan.
Wow.
Yan guys, so nandito na tayo sa Fujikyu Highland, isa sa mga extreme amusement parks dito sa Japan. Kasama natin si Jeyo, of course, si Diana. Siya may request nito eh. Di ba lang, siya may request nito.
Yun, no?
First timers in Fujikyu Highland.
Angie, okay ka?
Okay pa naman. 1, 2, 3.
Hindi, sabihin mo lang, gano'n ka lang mababa.
May kuba kaya.
Oo, ganyan ka lang maglakad. Yan, ganyan ka lang. Tapos mamaya, pagtapos ng ride, umunat ka. <laughs> Promise.
Ito na sasakyan ko ha, wala na ha.
Ito na sa akin mo. Wala na.
O, sige.
Wala na.
Putang ina.
Tara, Kuya Nick! Dito tayo.
Gio!
Isa kasi. Parang ang dami nating i-blip out sa video ko ah.
Oo, kinang-inanong.
お荷物を預けずにご搭乗されますと、落下する可能性があり、大変危険です。落下したお荷物は、二度とお客様のもとへは戻りません。
So, yung unang nasakyan natin, Zokon. Zokon. Para siyang ano, ano yan yung motor na parang futuristic na movie. Ano yan?
Torque.
Hindi, basta yung ganun.
Hindi.
Ayan o, ganyan. Yung Thor eh. Basta, kalimutan ko yung movie na yun.
Baka yung torque na yun.
Basta yun, yung parang medyo futuristic na bike na out of 10 siguro, first ano na, warm up to eh, warm up ride.
Out of 10, no? Tingin mo, so your first,
Feeling ko this was a 7. Yeah, a good 7 out of 10. Just because siguro, yun.
sinamahan kita.
<laughs> Yun.
Sinamahan tanong ha.
Oo, sinamahan ako ni Kuya Nick.
Okay na ako ha. Ayos na.
De, pero kasi nga parang tingin ko for Fuji-Q, parang na-expect mo yung extreme rides talaga.
Yeah, boy.
So, warm up to, Zokon. So solid siya. Good warm up ride dun sa mga ano, since ito din yung medyo walang pila.
Alright.
Pero masasakyan na natin yung mga mas extreme pa.
Daredevil.
Yun, yung mga ganyan.
Pupunta tayo sa Naruto Village.
Yan.
So, let's find out kung ano makita natin doon. YouTuber yarn!
YouTuber yan eh!
Ito talaga. Buti na lang hindi ka sumakay, Kuya Nick.
<laughs> O, i-rate mo ngayon.
Sa, ito, ano to, 10 out of 10 to.
Ayan talaga.
10 out of 10, ikaw.
10 out of 10.
10 out of 10 to.
Ano, solid, no?
Medyo matindi tong ride na to kasi umiikot kahit yung inuupuan mo, umiikot eh. Tas mabilis, tas maraming loop, so extreme ride talaga siya. From 7, diretso kagad tayo sa 10.
Yan.
Pero medyo nanginginig pa yung legs namin eh.
Oo nga eh. <laughs> Nanginginig pa ako.
Ay, grabe.
Oh.
Super lala.
Wow.
Wala to, malala to, malala. Ang sabi, ano, pag hindi na sarado yung harness, di siya pwede.
Yung bar.
Kaya nung sumakay siya, naka ano lang, heat tech lang. Walang jacket, walang
Putang ina, lamig!
Lamig, sobra.
Nice, Gio! Oh, shit, ang taas, grabe, oh. So, ano tayo naman dito? Ano to?
food trippins ng asawa ko.
Okay. Yan.
Mahilig siya sa ganyan.
What is that?
Actually, mahilig kasi siya kasi nakita niya yung ano, asin.
<laughs> Parang salt crusted.
Ah, mahilig pala sa asin, no?
Ano fish kaya?
So, this is fish.
River fish. Talakitok agad.
Lamig yung pupuntahan mo.
Yung tingin nga kami ng tingin sa likod kasi hindi namin makita yung drop.
Oo.
Ay, yung simula, no?
Di ba?
Oo, yeah.
Sabi ko, puta, ang tagal ng drop.
So ito talaga 10 out of 10 sa'yo, no?
Then,
Ay, maigi.
naantay ko yung drop eh. Walang tananan, tanan, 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 tanan.
Hindi kasi daw usually pag marami du.
Hindi, mahirap talaga bro, hindi mo kita eh.
Yeah, yun eh.
Ang lala talaga nung hindi mo kita. Pero enjoy siya, enjoy siya. Solid.
Nice. Ano importante? Importante mahalaga nun.
Importante mahalaga. At saka akala ko hindi ka ako abot sa kasal eh.
Relax. Abot-abot ka niya, no? Kaya-kaya mo yan.
Chicken.
Taiwanese chicken.
So ano yun, Dan?
Doon tayo, doon tayo.
It's a salt-crusted dalagang bukid.
Masarap na Taiwanese chicken ako nakita.
<laughs>
Okay. Wow. Daming asin, ha? Asin ba yan?
Oo, oo. What up?
Oh. After ng 10 out of 10 na pagkain, ha?
Oo.
Ano, ride, ha?
Salt nga.
So, walang tinik yan?
Meron. Meron alat. Alat.
Nakita mo puro asin, binudburan na asin.
Hindi pa rin sa'yo.
Alat talaga.
So, nung doon ay galing, ha?
Diyan kami galing, tol.
At least na-survive mo, no?
Hindi kami babalik dyan.
Nenji.
Chicken? Big fried chicken. Itadakimasu.
Galing, ah.
Wala sa ano, Naruto Town. Mga mahilig sa anime Naruto. Kage Bunshin Technique.
If any seats are swaying, the ride cannot start. Please wait without shaking your seat.
Ano tayo, guys? Ubusin lang natin yung kakainin natin para may mailabas tayo pag sumakay tayo.
Sakto, isusuka mo, no?
Eh, pangit naman, walang laman, di ba? Kaya, ubusin lang natin to. Ang ino, sabi nga ni Dolphy, loko-loko lang ang sasakay nito.
Ayoko na! Okay na, go na! Sige na, Nong! Nong! Let's go!
Ano, ayan?
Solid, solid din, solid din. Kakaiba. Nagulat kami. Kasi, ano to, Takabisha.
Oo.
Akala namin, ito na yung pinakaunang part. Yung ano, yung malaking drop. Hindi pala, meron pala siyang ano, may mabilis talaga.
May tunnel. Oo.
Tapos, saka pa lang siya gitnang part to. So siguro ito mga 9.
9.
Right? Mas malala pa rin yung 10, of course.
Kanina.
Yung mas extreme yung sinakyan namin kanina. Yung AA something. Pero medyo <laughs> na magulo.
<laughs> Sabi mo.
Magulo. Mahirap lang talaga kapag meron kang kasamang ano, matangkad. Punong abala.
Basta ang experience.
Sayang wala akong katabi eh.
Oo.
Kung ano ko sana, Kuya Nick, nakagayon tayo, no? Ah! Hindi, pero good, good ride, good ride.
Right, nice.
9 out of 10.
Yan, tama. Tama yon. Tama yung sabi ni Manong.
Tama, tama, tama.
Okay.
Medyo mahirap na pag matangkad kasi pag upo, parang kailangan na i-fit kung kasya ka sa ano. Kung hindi ka kasya, hindi ka na mapasakay.
Mahirapan ka.
Pero sulit naman, worth it, worth it. Good experience and it was a nice ride.
Nice.
So dito nga sa Fuji-Q, meron silang 4 na extreme rides. I would say overall, 4 na rides na medyo matindi. Yung Takabisha, yung umiikot-ikot yung AE something, yung Zoron, Zokon, pati yung King of Coasters, ito, yung Fujiyama. Sadly, sarado yung Fujiyama, hindi natin masasakyan today kasi medyo mahangin. Although medyo clear talaga, ang ganda ng view, ang ganda ng lahat. Pero overall, happy naman kami sa mga nasakyan namin kasi yung mga pinuntahan talaga namin ni Diana, yun talaga yung mga gusto namin sakyan. Sadly nga, yun lang, sarado lang tong isa. So, Overall experience, solid. Kahit na holiday today, wala masyadong tao. Maganda lang dito sa Fuji-Q. Solid kasi meron bawat ride, pwede kang saka ka lang bibili ng priority pass. So kung mahaba yung pila, right there and then, pwede kang bumili ng priority pass. Pero tulad nga ng sabi ko, wala masyadong tao. Hindi naman masama yung waiting time. Pinakamatagal na na waiting time kanina was like 50 minutes, which is not so bad compared sa mga 80, 90, or minsan umaabot pa ng 100 minutes yung antay mo. So, siguro maganda pumunta dito around this time kasi winter, wala masyadong gusto lumabas, malamig, ganyan. So, I think. And yeah, ma-recommend ko talaga tong Fuji-Q for couples or yung mga extremists na amusement park lovers. So, happy naman. Diana, happy.
Happy.
Sa mga takot na katulad ko.
Sa mga takot na katulad ng tao sa likod ng camera na ito, kailangan nyo talagang lagpasan ang lagpas para makasakay talaga kayo. Tsaka huwag kayong magsasama ng matangkad na tao.
Sa gabal? Gabal, no?
Sa gabal sa kasiyahan. Kami pumipila.
Oh my.
Tara, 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 tara.
Go, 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 go.
Tara, tara, Kuya Nick, tara.
Kayo na, kayo. Hindi na, nong.
Last na.
Hindi na, ayoko na. Dayan, thank you.
Bida, bida.
Ayan na, kamusta yung King? 4 of 4 na.
Oo, 4 of 4. Na, ano tayo. Nabati natin, nasakyan natin lahat ng mga extreme rides. Kanina, wala pang tao. Tignan yung pila doon na sa tent. Ay, diba? So, eto, mga 11 out of 10 to. Medyo na pasok sa kanya yung pangalan niya na King of Coasters. Pinakamataas ata in the world. Then the most intense roller coaster in the world.
Tsaka ano siya, solid talaga siya. Solid siya. Pero ngayon lang ako nakasakay ng roller coaster na may kanto. <laughs> Gumaganon ka talaga, oh. <laughs> No?
Kamusta si matangkad mong kasama?
Putsa. Okay naman yung ano, punong abala. Okay naman, oh.
Punong abala.
Masaya, masaya, masaya.
Pero nakasakay naman kami. So, solid naman. So, success tayo. Successful Fuji-Q trip. Rock! So, that was our Fuji-Q Highland trip here in Shizuoka. Side visit na din sa Mount Fuji kasi hindi pa namin napupuntahan. But it was a fun trip. Kahit short lang, pero laking bagay. Na nakapag-enjoy, nakapag-amusement park kami kahit winter. So dun sa mga ayaw pumila, pumunta kayo ng Kalamigan. Oo, tiisin nyo na yung lamig kaysa tiisin nyo yung pila. Kaya salamat sa pagsubaybay sa aking vlog. Magbibigay nga pala tayo ng giveaway for 50,000 viewers. 50,000 subscribers. So sana patuloy kayo mag-subscribe. And mamimili tayo soon ng jersey. Kung sino mananalo ng Yokohama jersey dito from the B-League. So, abangan niyo yan. See you guys!
To the top. Life is such a fucking roller coaster, then it drops. Hopped up in my car. To the top.